Siyempre dahil bilang padre di pamilya, kailangan kong magkaroon ng work. Eh, dahil nga sa height kong four nine, naging mailap sa akin yung trabaho. Kaya nahiyang-hiya na nga ako sa misis ko noon eh. Pero isang araw, umuwi yung misis ko, may dalang pasalubong. Akala ko ba naman food? Yung pala, Gloxi. Ano sabi sa kanya, ano ka ba? Sabi ko, sa edad ko tong thirty-five, tapos lahi namin, pandak. Hindi natatalab sa akin yun. Tapos sabi niya sa akin, ano ka ba, ikaw na nga yung tinutulungan, ikaw pa nag-uumarte. Tapos sabi niya, ma, sabi niya, total nabili ko na yan eh, i-take mo na lang. Eh, total, nabili niya nga naman. Tinake ko na lang ng tinake. Tapos, nagulat ako sa effect. Ilang linggo pa lang nakalipas, ang laki ng pagbabago sa height ko. Kaya, ginawa ko, take ko na lang ng tinake. Pagkalipas ng ano, ng ilang buwan, from four nine, naging five seven na ako. Kaya hindi lang yun ha. Nagkaroon pa ako ng regular work at pakiramdam ko parang mas minahal ako ng misis ko. Ah, salamat sa Gloxi. Binago mo yung buhay ko.